Ang, ang tanong ko po, bakit nung nangangaral si Cristo dito sa lupa, hindi niya naituro na siya ay Diyos?
Eh hindi naman yun ang misyon niya, iho eh. Ang misyon niya, ipakikilala niya yung Ama, hindi yung sarili niya. Sapagkat kung ako'y magpapatotoo sa aking sarili, ang, ang aking patotoo hindi katotohanan. May ibang magpapatotoo sa akin, sabi niya. Kaya ang misyon niya ipakilala yung Ama. Ngayon, yung Ama, siya naman ang ipakikilala. Ay ano pakilala sa kanya ng Ama? Hebreo one eight.
Ngunit tungkol sa anak ay sinabi, ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailanman.
Tungkol, ay, oh, sabi nung Ama sa anak. <laughs> Kita mo? Sabi nung Ama, yung anak niya, Diyos eh. Eh kasi hindi, kung ikaw halimbawa sugo, sino, ano ba ang gawain ng sugo? Ang sabi, ang nagsasalita sa ganang kanyang sarili, humahanap ng kanyang sariling kaluwalhatian. Na dapat ang humahanap ng kaluwalhatian niya sa kanya'y nagsugo, ang gayon ay totoo. Sa mga katuwid, pag sugo ka, hindi yung sarili mo ipapakilala mo, kundi yung nagsugo sa'yo. Kaya tamang ipakilala ni Kristo yung Ama, ang Diyos na iisa. Pero, nung pumanik na siya sa langit, eto naman yung mga alagad, ipinakilala naman siya na siya Diyos. O, tutol ka ba ron? Pakinggan mo, nung isabi, sabihin ni San Pablo, kay Pedro muna, mas nauna si Pedro eh.
Si Simon Pedro, na alipin at apostol ni Hesukristo, na nagsipagkamit na kasama namin ng mahalagang pananampalataya sa katwiran ng ating Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo,
Oo. Na God our Savior who is Jesus Christ. Liliwanag eh. Ng Diyos at ano, ng ating Diyos at tagapagligtas na si Jesu Kristo. Conclusive yun eh. Diyos at tagapagligtas na si Jesu Kristo. Si Pablo ano sabi?
na hintayin yaong mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo.
Na. Liwaliwanag si Kristo yun eh. Dakilang Diyos at tagapagligtas. Kaya, nung nasa langit na siya, ipinakilala naman siya ng mga apostol na siya ay Diyos. At di naman katakatakan sabihin siya ay Diyos. Anak ng Diyos ba naman? Sasabihin mo, tao. Anak ng Diyos yun eh. Siyempre, Diyos ang may anak, Diyos ang anak. Tao ang may anak, tao ang anak. Hmm, di ba? Al- anak ng kalabaw, kalabaw. Anak ng kambing, kambing. Hmm. Ang kanilang paniniwala, si Kristo raw, eh, kaya tao, iisa lang daw ang Diyos. Ang Ama lang. At yung Diyos na yun, Espiritu. Kaya yung daw Diyos na yung Diyos, yung Espiritu, eh, si Kristo raw hindi Diyos dahil may, may laman at saka may buto. Yun ang kanilang argumento eh. Maling argumento yung ginagawa sa inyo ng, alam mo mga pastor nyo, ang natutunan sa Biblia yung ibabaw.
Yung ilalim di nila nakuha. Biro mo, si Kristo raw, nag-umpisa nung ipanganak ni Maria. Paano nangyari? Nag-umpisa raw si Kristo nung ipanganak ni Maria. Eh samantalang hindi pa nga ginagawa ang mundo, nandun na yung anak ng Diyos. labing-siyete singko. labing-siyete tres yung tinanong mo sa akin, ano? O, i-koma natin sa singko.
At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon.
Hmm. Aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Tamo? Luwalhatiin mo ako sa iyo ng kaluwalhati ang aking tinamo, past tense. Ano? Tinamo sa iyo bago pa ang sanlibutan ay naging gayon. Tamo? Di wala pa sanlibutan, meron ng anak. Tapos sasabihin mo tao, imposible. De los imposibles.